Mga anak, ko yung bisitahin din eh. Habang ako'y nabubuhay pa, kaya pumarini na. Mimiss ko na kayo.
Tatay, lumingon ka sa kanan.
Mm, ba?
Tay, kamusta po kayo ngayon dito?
Kakayos pa rin oh.
<laughs> Masayahin talaga si tatay, ano?
Ay, ako eh, ko na eh.
<laughs>
Hindi ako mataliw kung pag ako hindi dinadala no diya.
Talagang nagkakayas po kayo.
Oo.
Tay, binalikan po, po, po kayo dito dahil para kamustahin ko kayo.
Opo. Opo.
O, yung ano nyo, yung, yung buhay-buhay nyo po dito.
Buhay, buhay. Oo.
May pansaing pa ba kayo?
Meron pa ho.
Meron pa naman doon sa mga naibigay, naibigay ko dati.
Oo. Oo.
Hmm.
Ulam lang eh, dinadala na ako ng gulay-gulay ng mga yan.
Tatay, halika dito.
Opo.
Meron akong sorpresa para sa inyo. Kamusta na po yung tuhod nyo?
Ay, ganito pa rin ho eh. Tuhod ko.
Tatay, lumingon ka sa kanan.
Hmm, ba?
<laughs> Binalikan kita dito kahit papano ay para hindi ka naman problema sa mga pagkain mo.
Talagang tindahan na nga. Oh. Opo.
Ayan tatay, marami-rami po yan. Matagal-tagal niya na ba yan?
Anak ko, tagal na ho.
Matagal-tagal na.
Oo.
Kakain bukod tatay sa pagkain. Alam ko, palasamba ka.
Oo.
Pansamba mo, binilihan kita dahil alam ko ikay makadiyos. Tama po ba?
Oo, talaga po. Makadiyos po.
Oh, salamat sa Diyos at mm, lagi tayong ginagabayan. Tatay, may binili rin ako sa iyong unan.
Oo.
Tsaka kumot.
Oo. Opo.
Kahit papano, eh, hindi ka giginawin. Oh, may jacket na rin akong binigay para sa iyo para hindi ka rin ginawin, ha?
Oo. Opo.
So, tatay, uh, masaya ako at nakatulong uli ako sa inyo.
Oo. Makatulong ulit.
Opo, na mag-isa lang kayo dito sa bahay nyo.
Oo. Yung mga anak ko nga hindi ho dumating yung dalawa eh.
Hindi ka pa rin pinuntahan sa kabila nung
Hindi pa rin. Oo, eh, kita na ako sa video eh.
hindi ka pa rin pinuntahan.
Hindi pa rin ho eh.
Bakit daw po kaya?
Ay, nasa Cavite ho. Ay, kako baka ho, hindi ho nadating pa yung asawa.
Pero may tumawag po sa inyo na kamusta na kayo sa napanood nyo sa video nyo.
Sa mga anak ko, oh, wala ho.
Opo. Wala pa rin.
Wala pa rin ho.
Ay,
Ay, binabayaan ko na ho. Ay, oo, di sila pumarito ho.
hinayaan nyo na lang.
Hindi ko naman ho kaya kaunin.
Hmm, baka hindi nyo na rin kayang pumunta doon sa kanila. Baka hindi nyo, hindi nyo alam ang bahay.
Ay, ma... Ay, hindi ho nga ho eh. Ngayon, nakalipat na ho. Tagmasbate po ang naging asawa.
Hmm, hindi nyo rin po alam. Sabi lang, balita lang po, gano'n.
Hindi. Oo.
Sa mga anak po ni tatay na nakapanood. So si tatay, sana po ay eh, balikan nyo naman po dito kay para kamustahin nyo po yung kanyang sitwasyon.
Hmm. Yeah.
Sa ngayon po, ah, ito po yung aming munting nakayanan na tulong para kay tatay. Para naman po ay hindi siya magutom dito dahil sa edad niya na ito, nahihirapan na siya magtrabaho.
Mm. Otsenta anyos na ho ko eh.
eighty anyos na si tatay. Eh, so yung edad niya na yan ay dapat ay nasa bahay lang talaga siya.
Oo, hindi na ho ako naggaganyan.
Mm, sa, dahil sa edad ni tatay, nagsisikap pa rin siya makapaghanap buhay, makapagkayas ng walis, makapagtinda ng walis para lang siya ay maka-, may makakain. Sa mga anak ni tatay, ah, ma'am, sir, puntahan niyo naman po si tatay habang pa siya ay nabubuhay.
Hmm.
May edad na si tatay. Napakasarap ng may magulang.
Abo.
Hindi pa huli ang lahat para pasyalan niyo si tatay dito sa kanyang lugar.
Mm.
Tatay, opo, anong masasabi niyo po sa ana-, anak niyo?
Alam mo ito eh.
Panawagan niyo sa anak niyo.
Mga anak, ako yun yung bisitahin din eh. Talagang katatayuan na yung ama eh. Mahirap. Hindi makakilos ang ayos. Nahirapan na ako. Ay, ako'y, kayo ay makakatulong din sa akin. Haba ako'y nabubuhay pa, kayo pumarini na. Namimiss ko na kayo. Mahal-mahal ko yung mga anak, mga apo. Ah,
Ayun. So, tatay, parang naiiyak ka naman.
ano po,
Nalulungkot ka ba?
naalala ko eh, aking anak eh.
Maalala niyo.
Hmm, pinagtapos ko ng kuwan eh. Tapos ho sila. Ah, kaya ho ako'y nagkautang ho ng dalawang daan libo. Three porsentuhan.
Hayaan niyo, tatay. Loobin ng Ama, loobin ng Diyos na i-guide sila para mapuntahan kayo dito, ha?
Mm. Tayo. Oo. May Diyos naman tayo.
Opo. Isang araw, ah, pupunta dito yung mga anak niyo para bisitahin kayo.
Yeah. Mm.
Ayun, ah, para panawagan lang rin natin sa kanyang mga anak, sa apo.
Mm.
Ah, nangungulila si lolo, si tatay na makita kayo.
Mga po.
Gusto niyang makita kayo. Siguro gusto kayo maha-, mayakap ni tatay sa, dahil sa edad niya na eighty plus na, ay may nararamdaman na, eh, makita man lang sana kayo, ma'am, sir, at saka yung mga apo.
Mm.
Andito lang si tatay.
Mm.
Tatay, itong aming munting nakayanan.
Opo. Maraming salamat po. At mm, kinalooban tayo ng Diyos.
Eh, salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Opo. Ah, bukod sa mga naibigay naming grocery, ang mga pagkain mo, damit, yung mga gamit mo sa bahay.
Opo, opo.
Yan ang ah, munting aming nakayanan ng mga kaibigan ko.
Opo.
Ma'am, sir, ah, maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa akin para makatulong kay tatay.
Mm, uh, sa akin. Opo.
Ah,
Manalig tayo sa Panginoon.
ah, bukod dyan, tatay, tatay. Oh, naiyak si tatay.
Nalulungkot ako eh, kagabi pa eh.
May awa ang Diyos, tatay. Babalikan ka dito ng iyong mga anak, ha?
Mm.
Huwag ka na malungkot.
Yeah, yeah.
Hmm. Palagi lang tayo manalangin sa Panginoon Diyos, ha?
Gabayan tayo.
Mm.
Tsaka tatay, para naman ay maging sulit ang ating pagkikita bukod dyan sa grocery dahil alam ko meron ka rin mga pangangailangan.
Mm.
Tatay, ito po ay makakatulong para sa inyo. Kung ano man po yung gusto nyong bilhin, ha.
Mm.
O mag-iingat po kayo lagi dito.
Bibili ako.
Ay, ito po para sa inyo po yan.
Po. Maraming salamat po.
Tay, pwede ba kitang yakapin?
Opo.
Ano, yakapin kita, tatay.
Mm.
Kasi alam ko namimiss mo ang iyong mga anak.
Mm.
Uh, loobin ng Diyos na puntahan ka dito, ha? Uh, basta, huwag tayong magkakabitaw sa Panginoon Diyos, ha?
Yung tayo bibitaw sa Panginoon at talagang
Oo. Tsaka tatay, napansin ko yung sombrero mo, luma na.
ano din.
Nakikita mo itong sombrero ko, tatay.
Oo.
Ibigay ko na lang sa iyo ito.
Oh.
Para naman bago yung sombrero mo. Para pogi-pogi ka, ha?